Ah.
Ayan guys, tingnan mo yan guys. So,
Ayan mga idol, at may nag-request sa akin na kakain daw ako ng isang daang sili. Pero sa tingin nyo idol, sobra, one hundred pieces na sili to dahil sa ten K challenge. Ah, gagawin po natin kasi pambili ko po ng bigas. Mga idol, kasi wala pong bigay po sumita ngayon. Ang hirap kumita talaga ng pera sa Lara Facebook. Kaya mga bata, huwag niyong gagaya sa baya. Mga eksperto lang pwedeng gumawa nito. Kaya tara mga idol, simulan natin dito.
kaya guys, kaya niya ba yan kainin niya na napakarami?
Ayan mga idol.
Sa isang piraso nga lang, yan na nga eh. Maanghang na yan. Lalo na siguro kung sinasabi niya, higit yan sa isang daang piraso kasi ang daming laman yan.
Mm.
So, huwag niyong gayahin lang yung ginagawa niya. Para lang yan sa mga taong eksperto. Hindi yan kaya nakakaalmoranas siya. Sa dami ng sili na nakain mo. Kaya yun sa iba eh. Dami na yan, no? Tingnan mo. Halos, oh, nasusuka na siya. No? Pinipilit niya lang dahil meron daw tao na gustong uh, nag-ano sa kanya. Kaya ginawa niya yan. Isang piraso nga lang, imanghang na. Lalo na siguro yung marami na yan. Pero sabi nila, sa isang piraso, ah, uh, ganun lang din yan kaanghang. Kung ano yung dami na kinakain. Isa nandun pa rin yung anghang. Kita mo? Ito yung naanghangan eh. Pwede yung kunti lang, pero yung ganyan karami eh.
Mm.
Oh, pinapakita niya pa oh.
Ah.
Ayan oh. Durog na durog sa bibig niya.
Mm.
Oh! Ah! Grabe. Hanga ako sa'yo.
Ah.
Kaya mga idol, oh, yung ten K mo, tinupad ko na. Para lang sa kahirapan mga idol. Mga bata, huwag niyo pong gagaya sa bayan. Puro mga eksperto lang pong gumagawa nito. Ayan, oh. Eh, ang hirap kumita ng pera mga idol. Salamat po.